Kung nagtatrabaho ka dito sa Hong Kong, imposibleng hindi mo alam ang mga best ukay-ukayan dito, lalong-lalo na pag-araw ng iyong day off. At walang iba kundi sa Central, sa may H S B C Bank. Eto lang naman yung lugar na dinudumog ng mga kunyang, mga helper, lalong-lalo na pag-araw ng kanilang mga day off o holiday. Dahil dito, ikaw ang magsasawa sa mga sapman-sapman. Ang ibig sabihin ng sapman is ten dollars all items. Minsan, masuswertehan mo pa, may mga five dollars. Minsan nga, nagpunta kami dyan, meron pang one dollar. Kaya lang, syempre, magtsatsaga kang magpili. At ng araw na yan, ako ang nagaya sa kaibigan ko na pumunta kami dyan at magtingin-tingin ng mga ukay-ukay. Pero sa bandang huli, ako ang walang nabili, pero siya ang maraming nabili. Sabi ko nga sa kanya, di ba sabi ko tingin-tingin lang, hindi ko naman sinabing bumili tayo. At dyan nga, nabilhan niya yung anak niya ng tatlong set ng sando at short. Syempre, matutuwa na naman yung mga junakis pag binibigyan ng mga damit, di ba? Minsan yan lang naman ang kaligayahan ng mga kunyang dito sa Hong Kong, ang magtingin-tingin ng mga mumurahing mga ukay-ukay dito. Pero syempre, hindi porket ukay-ukay, sasabihin mong lumang-luma na. Minsan, pag matyaga kang maghanap, may makikita ka pang bago at may mga tag price pa. Sana all may makitang bago. Pati nga mga sapatos, minsan twenty dollars lang yan at mga branded pa at hindi naman sila abuse. Kaya kung ang jowa mo ay ina-abuse ka, abay pumunta ka na dito sa Central at pumili ka na ng mga bagong ukay-ukay at ipalit sa iyong mga abusive na jowa. Marami ka rin pala makikita rito mga second hand na bag pero mga branded, L B, M K at kung ano-ano mga brand. Basta matyaga ka lang maghanap at mamili, makakakuha ka ng magaganda. At meron din nga palang Chinese na nagbebenta ng mga luggage dito. Second hand na luggage pero magaganda sila at mga branded. Diyan lang yan sa may gilid. Kaya kung kailangan mo ng luggage, pumunta ka lang ng Central at marami kang mahahanap na nakasale na luggage. Yun lang. Bye-bye!